Nadulas si Ate Lakam. Marami na palang gamit o damit si Paulo Avelino sa bahay ni Kimmy. Kaya okay na okay lagi mag-overnight. Pamilya na rin naman ang turing nito. Himlay malala ang daming pasabog. Araw-araw tayong nabibigyan ng magagandang ayuda. Kaya pala ang mga fans ay umiiyak agad sa social media. Ganyan yan sila. Kapag may bagong update sa dalawa, hindi sila natutulog gumawa ng mga paninira. Katulad ngayon, good news ang mga nangyayari sa KimPau. Matagumpay ang tatlong mall show nila. As in dinagsa ng taong bayan. Ilang beses na pinag-usapan online at nababalita sa telebisyon. Kapag ganyan, sandamakmak ang mga nagkalat na mga bashers. Ito nga ang ilang komento. True yan, ang daming haters ang nagliparan. Pati nga sa Showtime Live, ang dami kong nakikita na mga paninira. Kay Kim Chiu, kesyo OA at masyado daw obvious na hindi siya bet ni Paulo Avelino. Gayunpaman, ang mga supporters ay todo tanggol. Bukod pa rito, si Paulo na rin naman ang palaging nagsasabi. Lahat ng mga ipinapakita kay Kimmy ay hindi scripted, hindi panloloko sa mga tagahanga. Kusang lumalabas ang pagmamahal niya kay Kim Chiu. Ang ganda nga ng bonding moments nila. Palaging genuine lahat ang efforts at pagmamahal ng isang Paulo Avelino. Anong sa inyo rito?